Ayan, ito na ang mga isinabog nilang damo. Bali, kasampung araw ngayon ito. Tumubo na sila.
Bago natin ituloy ang video na ito, kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po.
Capra! Kap!
No, lavoro con gli altri filippini adesso in cucina.
<laughs> Ay, cucina!
Willy, e lui sempre fatto Phuket, fatto Phuket mo, moglie.
<laughs> Poki poki!
Eh, guarda Phuket mo, eh.
Appoggio questa e poi andiamo dentro. Ce l'ho io le chiavi.
Sì, sì. Ito yung anak ni Torino. Torino!
Sì.
<laughs> Yung pinagkukunan din noon ng kambing. Eh, namatay na ang kanyang ama. Mamma mia.
Fortissimo.
Eh. Sì, andiamo, andiamo di là.
Adesso sei contento.
Andiamo di là.
Ma allora adesso stanno fuori fino a domenica?
Uy. No, dopo arriva Bucato. Ah, Marito.
Ah, ah ok.
Ah, dove trattore?
Cosa?
<laughs> Bello. Oh. Guarda com'è.
Com'è?
Bello.
Dobbiamo solo pareggiarlo, poi mettiamo giù la terra e seminiamo. Sì. Prima bisogna pareggiare bene, mettere sopra terra nuova, terra buona, e poi dopo
Sì, sì. Mm. Sì.
fare tutto qua, qua.
So ito yung garden ng mga aso. Bali, babaguhin nila eh. Kasi yung mga damo, hinihingian ng mga aso ay namatay yung iba, kaya hindi na maganda. Bali, tatamnan nila ng mga ibang ano, mga similya. Ah, ano yun, mga... Va bene, ti saluto.
Ciao.
Ciao, ciao.
Oh, ayan, ito na po yung mga sinabog nilang buto ng mga damo. Bali, ano ito? Eksakto ten days na ngayon. Ano? Pang sampung araw. Hintayin natin makalalaki sila bago natin sila ikakat. Ang pangit na kasi no yung mga damo nila noon dito. Kasi inihian ng mga aso ay namatay. So, bali ito ay binungkal nila. Tapos nilagyan ng lupa na compost. Sa kanila sinabugan ng yan, mga damo. Parang yung mga ano ito, yung damo ng British. So yan, isang buwan natin na hindi ito puputulan. Thanks for watching. Ciao, ciao, ciao. Relax.
<laughs> No, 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 no.
Ciao. Basta, basta. Magellan, Magellan.
<laughs>
Hey! Guarda com'è <laughs> impazzito questo.